Pinuntahan ko nga kanina, wala nga.
Ikaw na lang.
Ha? Oh, oh, oh.
Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo. Lumalapit. Tulos lang, nakatulos.
Oh, sabi sa'yo eh.
Nakatulos lang, pero pag pag dito, tingnan mo, parang umaano.
Ha? Saan? Ay, hala, hala, hala ka di. So, yun nga guys, papunta kami dito sa may sementeryo. At dadalawin namin yung tatay ni Jay, ni Papa Hul. Ayan, tingnan natin. Saan ba yun, Di?
Hanapin natin. Hindi, andito yun eh. Wait lang. Dito sa gawin na yon.
Saan ba? Saan ba? Dito ba?
Teka nga, gilid muna tayo. Gilid muna tayo.
Hindi mo na yata natatandaan.
Katagal ko nang hindi napunta dito, mami.
Oh. Saan nagawi yun?
Wait lang.
Saan ba kasi?
Cecilio Fajardo.
Junior, senior.
Hmm.
Senior.
Sino yun?
<clears throat> Saan ba gabi yun?
Eh.
Diyan ba?
Teka, dito yata.
Di, hindi yata dyan yun, Daddy eh.
Ay, papasok yun.
Papasok ba yun?
Dito.
Saan ba? Dito ba yun? Di, mag, dapat kasi mga ano tayo pumunta eh. Maaga-aga eh. Di, dapat maaga-aga. Natatakot na ako dito eh. Bakit ba? Bakit ba?
Parang may lumulutang na kandila.
Asan ba?
Ay.
Asan ba? Saan?
May tao ba doon? May tao po dyan? May tao?
Hindi ko nakikita di saan ba gawi. Turo mo nga.
Dito, dyan oh. Parang may lumulutang na.
Saan? Ay, yun ba? Saan ba? Saan ba kasi? Umuwi na kaya tayo di. Saan ba kasi? Saan? Hindi ko nakikita. Saan? Ay, hala! Hala! Hala ka di! Uy! Uy! Daddy, tarantado ka. Iniwanan mo na ako nandito, di! Di! Shh! Andito yung motor! Di! Daddy! Tarantado talaga to, di! Daddy! Walang daan dyan! <laughs> Takot na takot. Saan yung kilikili? Let, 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 let. Saan ka? Saan ka? Saan ka? Tara, hindi ko masyado nakita yung kandila mo. Itaas mo ba ng bagyang gano'n? Tatawagin ko ulit ha? Tata ha?
Wala na kamo, wala na kamo.
O, sige, sige, sandali, sandali, sandali. Di! Di! Daddy! Wa- wala naman pinuntahan ko. Halika. Pumunta, lumapit ka kasi rito. Pinuntahan ko.
Meron.
Pinuntahan ko nga. Grabe ka, kinabahan ako sa'yo.
Nakita ko meron.
Wala nga ako nakita. Pinuntahan ko nga talaga. Pinuntahan ko. Pinuntahan ko.
Halika, umuwi tayo.
Ha?
Umuwi na tayo.
Bilisan mo.
Umuwi na tayo. Umuwi na tayo.
Pinuntahan ko.
Meron ako nakita. Umuwi na tayo.
Sandali, sandali. Sandali, tingnan natin. Tingnan mo.
Ay, yun na, yun na, yun na, yun na, yun na.
Saan ba kasi? Saan ba kasi?
Hindi.
Dito, dumusog ka. Napakaduwag mo naman eh.
Di. Pinuntahan ko nga kanina, wala nga.
Ikaw na lang.
Ha? Oh, oh, oh.
Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Lumalapit, lumalapit, lumalapit.
Ha? Tanga, may nagsindi lang doon kanina. Napakaduwag mo talaga.
Gago, tingnan mo, ang bilis ng takbo.
Alin? Asan ba? Lumapit ka kasi doon. Pinuntahan ko nga yan kanina, di. Oh, pinuntahan ko kanina, sabi ko sa'yo eh, oh. Ano? Ano? May nagsindi lang kanina. Oh, dalian mo. Sige, dali. Oh, di ba meron? Meron nagsindi? Oh, may nagsindi, di ba? Ano? Ala, duwag na duwag kasi eh. Oh, sige, malapit ka na, malapit ka na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Puntahan mo na, bilis, bilis, puntahan mo na. Oh, oh, oh. Ano, ano, ano? Meron ba? Ayaw na magsalita, ano?
Nakatulos lang, nakatulos.
Oh, sabi sa'yo eh.
Nakatulos lang, pero pag pag dito, tingnan mo, parang umaano, oh.
Ha? Oh.
Oh, nakatulos lang na gano'n, tingnan mo, gumagalaw, oh.
Hindi, baka yun.
Tanga ka ba? Tanga ka ba? Hindi mo nakikita? Ikaw mauna, ikaw mauna.
<laughs>
Ikaw mauna.
Napakaduwag mo talaga.
Ikaw mauna.
Oh, sige, sumunod ka. Oh, sige, halika, punta natin.
Oh, susunod ako. Oh.
Oh, sige, sandali ah.
Oh.
Sandali, ah.
Ikaw mauna.
Diyan ka lang, so diyan ka lang.
Oh.
Oh. Oh, oh, wala naman ah. Wala naman.
Ako.
Oh, wala. <laughs> Wala, kandila lang, tulos lang. Tanga ka talaga. Kandila nga lang.
Ano?
Kandila nga lang nakita ko. Oh, bilis, halika na. Oh, dali. Bilisan mo.
Parang gumagalaw kanina.
Nandito na nga ako eh. O, dali mo. Bilisan mo. Sabi sa'yo, nandito ako eh. Wala nga. Kandila nga lang yun. Dalian mo na. <laughs> Uy, saan ka na naman pupunta?
Wala.
Gumagayak na naman eh. Saan ka pupunta?
Nag nagbihis lang ako, ma.
Magbihis lang.
Kakaligo ko lang eh.
Aalis kami mamaya ni Papa Kul, ha?
Saan kayo pupunta?
Aalis kami. Pupunta kami ng sementeryo.
Sama ko.
Huwag ka na sumama. Gagawin nga tayo. <laughs> Gagawa talaga eh. Iiwanan talaga kita. Ay, hindi, hindi, hindi. Sasama ka pala talaga. Ikaw yung mauuna. Ganun.
Ba, ayoko dun.
<laughs> Napakaduwag na bata.
Ayoko, ayoko, ma.
Tanga.
Sabay-sabay na tayo, paunahin ko kasi, ma.
Hindi. Tanga. Maaga pa nga yun. Anong gagawin natin dyan? Ano, parang ip- ipaprank natin siya yung may lumulutang na kandila. Hahawakan mo yung kandila na gano'n, tapos lalakad-lakad kang gano'n.
Nakakatakot dun, ma. Baka nangihigop dun eh.
<laughs> Ay, kang bata nga napakaano mo.
Pa isang libo.
<laughs> Ha?
Isang libo.
Limandaan lang, wala akong pera. Ito, napakahalaga eh.
O sige, limandaan, ma.
Oo, susunod din kami kaagad. Basta pag sinabi kong, oo, basta pag sinabi ko papunta na kami, punta ka na rin kaagad, giyak ka na kaagad, ha?
Ibilisan nyo.
O, sige, sige.
Aalis na ako.
Oo, umalis ka na kasi bubi- Oo, umalis ka na nga.
Aalis na ako ngayon.
Kasi papunta na nga kami ni Papa Kul.
Eh, hindi muna ako pupunta sa pinakasimenteryo. Hintayin ko kayo sa kanto, tapos mag-chat ka sa akin, ma.
Oo, basta, basta, oh, yun, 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 yun. Basta i-chat kita, ha.
Nakakatakot doon.
Duwarog talaga itong bata na to. <laughs>
Oo, cellphone ko, mag-iilaw ako. Mag-iilaw ako doon.
Uy, basta, hintay mo kami doon, ha. O, sige, bilis mo.
Hintayin ko kayo, ma.
Ay, hala, hala. Uy, uy. Daddy, tarantado ka. Iiwanan mo na ako nandito, di. Di.